Binanggit sa sinaunang tala ng Tsina ang isang pangkat ng mga pirata na tinatawag na PiSheYe. Sino sila? Sila ay mga mandirigmang mula sa Pilipinas, naglalakbay sa karagatan sakay ng matitibay na bangkang balangay. Noong ikalabindalawang siglo A D, sa panahon ng dinastiyang Song, siyam naraan animnapu't sampu hanggang isang libo dalawang daan pitumpu't siyam A D, sinalakay ng PiSheYe ang baybayin ng Tsina. Sinunog nila ang mga nayon, ninakawan ang yaman, binihag ang mga opisyal at kinuha ang pinakamahalagang bagay sa kanila, bakal. Sa mga nakatagong sinaunang kasulatan, lumitaw ang isang pangalan, Pang He, ang pinuno ng PiSheYe. Hindi lamang siya isang pirata, siya rin ang ninuno ng sikat na manlalayag na si Zheng He. Dumadaloy sa dugo ni Zheng He ang lahi ng PiSheYe, patunay na matagal nang may ugnayang pandagat ang mga Pilipino at Tsino. Walang nagawa ang gobernador ng Hainan, ang isla, napasakamay ng PiSheYe. Ngunit ang kasaysayan ay isinusulat ng mga nagwagi. Ang kanilang pangalan, unti-unting binura hanggang sa ngayon.